Chapter four. Four years ago, I met Alan, an extremely impressive guy who immediately captured my heart. Excuse me! Excuse me! Halos patakbo na ang paglalakad ni Rona habang nililipad niya ang kahabaan ng Building A to Building B ng Mega Mall. Hirap na hirap niyang dala-dala ang kanyang ubod ng laking bag. Naiinis na si Rona dahil pakiramdam niya kapag nagmamadali siya ay lalo pa siyang naaatraso. Ang traffic, ang dami ng tao sa mall dahil may mga sale. At syempre, natapat pang araw ng sweldo. Preoccupied ang kanyang thoughts, kaya hindi niya nakita ang isang lalaki na marami ring dalang bag na taliwas sa kanyang direksyon. Nagkabungguan sila at tumilapon ang ilang personal na gamit ni Rona. Gusto sana niyang magalit. Pero nang makita niya ang good-looking guy at mukhang apologetic na nakabangga sa kanya, ay biglang napawi ang galit niya. Marami rin ang tumilapon na gamit ng lalaki. Sabay silang nanguha ng nagkalat na abubot. Gusto pa sana niyang kausapin ang lalaki. Pero wrong timing dahil nagmamadali na siya. Sa isip niya, sayang. Ten pogi points pa naman. Ano kaya ang pangalan niya? Ako si Rona. My phone number is... Natigilan siya nang mapansin niya ang mga isinisilid na gamit ng lalaki sa bag nito. Nye, tumaas ang kilay niya sa mga nakita. Ano raw yon? Lipstick, facial cream, foundation. Tiningnan pa niyang muli dahil baka naman sa kanya ang mga gamit. Pero hindi. Malas naman. Tita pala ito, hindi tito. Magsasalita pa sana ang lalaki pero kumaripas na siya ng alis. Miss R, pag-uumpisa nito. Sige, it's okay. Walang anuman. Bye! Nagmamadaling pamamaalam ni Rona. Cute nga, bading naman. Paano ka ba naman magkaka-boyfriend nito? Late na nang makarating si Rona sa meeting place nila ni Ruth. Nang dumating siya, nakita niyang mukhang inip na inip na ang kaibigan. Malayo pa ay nagkakaway na siya para makita siya nito at mawala ang pagkabugnot. Ruth! Hindi siya napansin kaagad ng kaibigan sa dami ng taong naglalakad. Ruth! Rona! Sorry ha, medyo matraffic kasi kaya na-late ako. Humahangos pa siya sa pagmamadali. Akala ko nga ako ang late. Kadarating ko lang, don't worry.
Si Joanne, dumating na ba? Tanong pa ni Rona. As usual, late, parang hindi ka na nasanay. Oo nga pala. Napabuntong hininga siya. Pinilit kasi ako ni Daddy na hintayin na lang ang pinsan ko para maghatid sa akin. At least hindi na ako mahihirapan kumuha ng taxi. At may maghahatid pa sa atin hanggang kina Mel sa Bulacan. Wow! Okay ka talaga. Nakakuha ka na ng driver, may kasama pang sasakyan. May pagasolina rin ba yan? Sobra ka naman. Baka hindi na magpakita sa akin si Kuya Alan after this. Nagtawanan ang dalawa. Habang naghihintay sa isa pa nilang kasama, ikwinento naman niya ang tungkol sa lalaking nakabungguan. Halos magkanda iyak silang dalawa sa katatawa. Grabe na talaga ngayon, no? Hindi mo na alam kung bading o hindi ang isang lalaki. Not until you see what inside his purse. Sabi ni Ruth habang tawa pa rin ng tawa. Hay nako, tama na nga yan. Wala na tayong magagawa. Talagang nagkalat na sila. Pagsang-ayon niya sa sinabi ni Ruth. Naatraso lang akong lalo. Naalala niyang bigla si Joanne. Asa na ba ang babaeng yun? Mag-iisang oras na tayong pinaghihintay ah. Nagpalingalinga sila sa inip kay Joanne. Ang gamit mo? Tanong niya kay Ruth. Dinala na uli ni Kuya Alan sa sasakyan. Kasi ang original plan ay ihahatid lang ako hanggang dito. Pero naawa yata sa akin sa dami ng dala ko. Plus, ang dami pang tao. Baka raw mahirapan tayong sumakay. Kaya he offered na ihatid na lang tayo. O di ba cute? Proud na proud na sabi nito. And speaking of cute, Rona, cute talaga yung pinsan ko. And very much single. Loka, nag-umpisa ka na naman sa matchmaking mo. Please lang, pakitigilan mo na yan. Bakit? Ang sabi ko lang naman ay cute ang pinsan ko. Wala naman akong ibig sabihin iba. Tukso ni Ruth. May trabaho, mabait, at kaya ng magpamilya. Dagdag pa nito na may ngiti sa mga mata. Sobra ka talagang mag-sales talk. Hard sell na yan ah. Excited na rin siya sa mga bida ng kaibigan. Gusto na niyang makita si Kuya Alan. Nasaan na ba yung Kuya Alan na yan? Nakikikuya na rin tanong niya rito. Mabigyan ng malaasukal na halik. I'll take that. Nagulat siya sa boses ng lalaki na sumagot. Nanggaling iyon sa may likuran niya.
Bigla siyang nahiyang tumalikod at harapin ang nagsalita dahil alam niyang iyon ang pinsan ni Ruth. Loka namang itong si Ruth. Nakikita na niyang nasa likod na niya si Kuya Alan, hindi pa ako pinigilang magsalita. Hindi man lang ako sinenyasan. Pero wala na siyang magawa. Sooner or later, haharapin din niya ito. Nagulat silang pareho nang magharap. Dahil iyon ang lalaking nakabungguan niya. Si Kuya Alan. Bading? Rona, siya ang pinsan ko, si Kuya Alan. Pagpapakilala nito sa kanila. Kuya Alan, siya ang best friend ko from college, si Rona. Hi! Ngumiti siya at nakipagkamay. Hello, Alan na lang. Inabot nito ang kamay niya. Sorry kanina ha. Ngiti na lang ang naisagot niya sa lalaki. Nakita ni Rona sa mukha ni Ruth na narealize nito ang mga nangyari. Nabatid nito na ang bading na tinutukoy niya sa kanyang kwento ay si Alan. Parang flashlight na umilaw ang mga mata ni Ruth. Sabay bumulalas ng tawa. Halos lumuha si Ruth sa katatawa, habang siya naman ay namumula sa kahihiyan. Nag-alala siya na baka sabihin ng kaibigan kay Alan ang napag-usapan nila. Matagal-tagal na rin silang naghihintay kay Joanne. Hay nako! Ang tagal na natin dito, wala pa ang Joanne na yan. Naiinip at nagrereklamo na si Ruth. Nakausap ko pa siya kagabi, sasama naman daw siya. Let's give her another fifteen minutes. Pag wala pa rin yung kaibigan nyo, umalis na tayo. Baka hindi na siya darating. Sabat ni Alan. From thirty minutes, sa Parañaque pa manggagaling si Joanne. Traffic lang siguro talaga. Pagtutol niya. Sumang-ayon sina Ruth at Alan sa sinabi ni Rona. Ilang sandali pa ay nagpaalam si Ruth para bumili ng makakain. Pero bigla namang nagpresenta si Alan. Ang mabuti pa, ako na lang ang bibili. Dito na lang kayong dalawa ni Rona. Ako na lang, hindi ko pa alam ang gusto kong kainin eh. Mamimili pa ako. Pagtanggi ni Ruth. Dali-dali rin si Rona na tumayo sa kinauupuan. Sasama siya kay Ruth. Ayaw niyang maiwan na sila lang dalawa ni Alan. Nahihiya pa rin siya sa sarili. Pinagkamalan niyang bakla yung tao. Oh, saan ka naman pupunta? Tanong ni Ruth sa kanya. Sasama sa'yo. Bibili rin ng makakain. Sagot niya rito. Huwag ka nang sumama. Sino ang makakakilala kay Joanne? Hindi pa naman nagkikita sina Joanne at Kuya Alan. Punto ni Ruth. Ako na lang ang bibili ng makakain niyo.
Kung hindi pa niya kilala si Ruth, alam niyang naghahanap lang ito ng paraan para makapagsarilinan sila ni Alan. Tahimik silang dalawa nang umalis si Ruth. Naalala ni Rona ang nangyari sa kanilang dalawa ni Alan. Bahagya siyang nangiti sa alaalang yon, pero mabilis ding nawala yon. Naisip niyang baka sabihin ni Ruth kay Alan ang napag-usapan nila. Nakakahiya. Ginawa pa nilang katawa-tawa yung tao. Minabuti niya na siya na lang ang magsabi kay Alan. Tutal, siya naman ang nagkwento. Hindi nga lang niya alam kung saan siya mag-uumpisa. Panakaw na tinitingnan ni Rona si Alan. Kumukuha ng tiyempo. Siya na ang unang nagsalita. Alan, sorry nga pala sa nangyari kanina. Wala yon. Sorry rin. Pareho naman tayo nagmamadali kanina eh. Sagot ni Alan sa kanya. Nasaktan ka ba? Ang lalaki kasi ng bag ni Ruth. Mga bakal pa yata ang laman. Pabiro pa nitong dagdag. Ako rin, ang laki ng bag ko. Baka nga matakot ang lola ni Mel pag nakita ang mga dala-dala namin. Baka akalaing doon na kami titira sa kanila. Ano nga ba ang mayroon kina Mel? Tanong ni Alan. Matagal na niya kaming iniimbitahan sa kanila. Ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon. Birthday rin niya ngayon at kumpleto pa kaming apat. Bigla siyang natigilan nang maalala ang kaibigan. Iyan ay kung darating si Joanne. Tiningnan ni Alan ang kanyang relo. Hindi bale, mayroon pa siyang ten minutes to make it. Talagang ganyan yan, laging late. Pasensya ka na. Okay lang yon, wala naman akong gagawin ngayon eh. Sandaling tumigil siya sa pagsasalita. Naisip niya na ito na ang tamang pagkakataon. Oo nga pala, Alan. Hindi na natuloy ang gusto niyang sabihin kay Alan nang dumating si Joanne na humahangos. Sorry, sorry, sorry talaga. Grabe ang traffic ng pagpunta rito. Nagpupunas ito ng pawis nang mapansing may kausap na lalaki si Rona. Si Joanne, ang kaibigan naming laging late. Pinanlakihan niya ng mata si Joanne at idiniin ang salitang late habang ipinakikilala ito sa binata. Si Alan, pinsan ni Ruth. Baling naman niya sa lalaki. Si Ruth, nasaan? Tanong agad ni Joanne.
Andyan lang yon, bumili ng pagkain. Tugon ni Alan. Tiyempo naman na dumarating na si Ruth. May daladalang soft drinks at sandwich. Mabuti naman at pinaunlakan mo pa kaming siputin. Patuyang sabi agad ni Ruth kay Joanne. Nako, hindi ko alam kung paanong magsusorry at magte-thank you sa paghihintay niyo sa akin. Sabat ni Joanne. Hindi ba may cellphone ka? Bakit hindi ka man lang tumawag sa akin? Dagdag pa ni Ruth sa panunumbat kay Joanne. Pangiti pa nitong sinabi na hindi siya nakapag-recharge. Wala naman palang silbi ang cellphone mo. Giit ni Rona. Pinaglaruan na lang nila si Joanne. Nakakatuwa kasi itong biruin. Madali itong utuin at mapikon ng tuluyan. Tinigilan lang ng dalawa si Joanne nang makita nilang malapit na itong umiyak. O sige na nga, para makabawi naman ako sa paghihintay nyo. Mabuti pang mag-lunch muna tayo. May treat. Peace offering ni Joanne. Eh, paano naman tong mga sandwiches ko? Tanong ni Ruth. Dalhin na lang natin. I'm sure it's going to be a long drive. Pwede naman natin kainin yan sa daan. Sabat ni Rona. Nakikita ni Rona na nangingiti lang si Alan sa paghaharas nila kay Joanne. Sa maikling pag-uusap nila habang naghihintay, na-realize ni Rona na mali ang inakala niyang katauhan ni Alan. Mga gamit pala ni Ruth ang dala-dala nito nang magkabungguan sila. Mukhang mabait at gentleman pa naman ito. Sinisi tuloy niya ang sarili sa mabilis niyang panghusga kay Alan.